Bumaba ka doon.
Wala kasing tao sa baba eh.
Ha?
Wala kasing tao sa baba eh.
O, ba't pumasok kung walang tao? Hindi porke walang tao doon, papasukin mo na agad yung bahay.
Eh wala kang tao nga, sa baba nga.
Boss, ano?
Naglalaro kayo ng HOK.
Oo nga, bakit? Ano meron?
Bakit yung naglalaro niyo? Malalakas ba kayo?
Oo, mayabang to masyado.
Ha?
Wala.
Ano? Tara, laro tayo.
Ano, laruin ba natin to?
O, tatlo kayo, ako mag-isa. Ano?
Ano, tara! Ano ba yan? Ba't nagigigil ka? Wala pa nga eh.
Di, dito. Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Okay man. Ano yan laro nyo?
HOK man, laro tayo.
Tong na HOK, bago laro yan ngayon ah. Tingin.
Boss.
Ay, boss, boss, Ka, boss.
Ay, boss. Boss, wala.
Ba't nasa taas ka? Bumaba ka doon.
Wala kasing tao sa baba eh.
Ha?
Wala kasing tao sa baba eh.
O, ba't pumasok kung walang tao? Hindi porke walang tao doon, papasukin mo na agad yung bahay.
Eh wala kang tao nga, sa baba nga.
Boss, ano ka ba naman? Hindi porke nakakapasok ka dyan sa ano, baba, eh araw-araw ka nakapasok dyan, akit ka na agad dito.
Nagniniyabang siya oh.
Ako pa ngayon yung mayabang. Bakit?
Boss, kasi naririnig ko kayo sa baba.
Oh.
Naglalaro kayo ng HOK.
Oo nga, bakit? Ano meron?
Bakit yung naglalaro niyo? Malalakas ba kayo?
Oo, mayabang to masyado.
Ha?
Kung ano yun nga, malalakas yan. Pero hindi na kayo malakas, oh.
Sino malakas dyan? Laro. Tatlo kayo. Tatlo. Tatlo kayo ako mag-isa.
Mayabang, mayabang, oh.
Ano?
O, hindi yan HOK, sa paka yung ginagawa mo eh.
Ay, nga pala.
Babanatan mo yung tropa ko eh.
Hindi, laro tayo HOK.
Ha?
One, ano, 1v3. Ah, 1v3. Isa ako kahit tatlo kayo.
Yabang na ito. Naglalaro ka ba niyan? Tingin. Oh, oo nga no.
Ano? Baka sabihin mo, nagpapasikat na naman ako, boss, ha?
Nagpapasikat ka.
Hindi, boss, kasi naghahanap kasi talaga akong kalaro.
We?
Oo, eh, gusto, balak ko, makalaro kayo, eh.
Ano?
Titignan ko kung malakas talaga kayo. Ganito, papartidahan ko kayo, ha? Konti na lang buhay ko, tas tatlo pa kayo.
<laughs> Boss, puro ka pala na alam mo.
Ano?
Posible naglalaro ka niyan.
Pro player ako.
Di nga. <laughs> Oh, hindi ako naniniwala. Pro player, hindi nga kita.
Ang daming nakakaalam na tao na pro player ako dito.
Oh, <laughs> Hindi ako naniniwala.
Ha? Ano? Tara, laro tayo.
Ano, laruin ba natin to?
O, tatlo kayo, ako mag-isa. Ano?
Ano, tara! Ano ba yan? Ba't nagigigil ka? Wala pa nga eh.
Di, dito. Dito.
Parang banas na banas ka sa tropa ko ah.
Ganito na lang, invite ko kayo mamaya. May live stream kami ng Kolokoys TV.
Kolokoys TV, kasama mo?
Oo, 1 PM to 3 PM.
Siguraduhin mo lang ha. Tingnan na, sige, doon natin abangan namin yan.
Oo, abangan nyo mamaya, ha? Ha?
Baka puro kayabang, diyan natin makikita kung tanga-tanga ka o hindi.
December 20, ngayon yun.
Ngayon nga, December 20.
Baka patanga-tanga ka tumingin ng kalendar. Basta ngayon yun, abangan nyo yung paghaharap namin.
December 20, may live stream kayo, 1 p.m. to 3 p.m.
Oo, ngayon, mamaya.
O sige, sige, abangan ko yan.
Abangan nyo, Ah, magpalakas pa kayo ha.
Papanoorin kita.
Alam ko mga mahihina kayo eh.
Hindi, hindi yung.
Wala kayong kakainin sa akin, mga kupal.
Papanoorin ko na lang yung live stream mo. Sige na, baba ka na.
Sige.
Masyado kang mayabang. Oh, nagpapasikat ka pa. Gina, umalis ka na.